Nababahala ang ilang senador sa umano'y bantang giyera ni Chinese President Xi Jinping sakaling igiit ng Pilipinas ang arbitral ruling na pagkilala sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Nais ni Liberal Senator Bam Aquino na paimbestigahan ang nilalaman ng independent foreign policy ng Administrasyon Duterte. Ito ay kasunod ng umano'y pagbabanta ni Chinese President Xi Jinping kay Pangulong Rodrigo Duterte na posibleng sumiklab ang giyera sa pagitan ng dalawang bansa. Ito ay kung ipipilit ng Pilipinas na ipatupad ang international arbitration decision sa issue ng South China Sea.
Well, nakakabahala talaga yon pag ang isang head of state nagsabi na baka girahin tayo. That's really very troublesome. Hinahanap natin yung totoong detalye ng independent foreign policy ng administrasyon.
Ikinabahala rin ni Senator Panfilo Lacson ang naturang pahayag ng Chinese President. Kaya naman para sa kanya, tama ang sinabi ni Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na idulog muli ang usapin sa Arbitral Tribunal.
The matter should be brought to the attention of the United Nations. After all, we're basing our claim doon sa arbitral ruling.
Ngunit ayon kay Senator Richard Gordon, masyado pang maaga upang magsampa ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China dahil sa usaping ito.
I think that's premature. We are a friend to China. They are a big neighbor.
Muli naman tiniyak ng Malacanang na hindi nila isusuko ang labang ito kasabay ng patuloy na pagsusulong ng kapayapaan sa rehiyon. Naniniwala naman ang ilang mga senador na sa pamamagitan ng patuloy na dialogo sa China ay mareresolba ang usapin sa maritime dispute sa mapayapang paraan. Nel Maribojoc, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines.